Direk Lauren, first time naglabas ng saloobin sa kumakalat pa rin na paghihiwalay daw umano ng DonBelle. Ipinagdidiinan na walang maghihiwalay. Bashers lang ang gumagawa ng mga negatibong komento para mahawa din ang mga ibang fans at tuluyan ng kumalas sa fandom. May nagsasabi kasi na kapag bumalik si Kisses Delavin sa pag-aartista, magbabalik muli ang DonKiss, mawawala ang DonBelle. Sa mga kumalat na ito, napaka-imposibleng mangyari. Unang-una, hindi papayag si Donny Pangilinan. Hindi lang basta love team ang meron sila ni Belle Mariano. Isang relasyon na bumuo sa pagkatao ng aktor. Alam na ng lahat kung gaano kalaki ang naging parte ni Belle sa buhay ni Donny. At hindi naman hahayaan na maiwan sa ere ang kanyang bininda. Super in love ito. Ikalawa, ang management. Ang DonBelle ang isa sa bumuhay sa Kapamilya Network, lalo na noong kasagsagan ng pandemya at pagkawala ng prangkisa. Alagang-alaga iyan nila Direk. Kaya forever DonBelle. Walang dapat ikabahala ang Bablays. Huwag magpapaniwala sa mga maling balita. Magtiwala kay Donny at Belle Mariano. Mahal nila ang isa't isa at strong ang nabuong samahan. Anong sa inyo rito sa panibagong update patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.